Hello mga ka-chips, kararating ko lang galing sa palengke. Bumili ako ng gulay, panghalo ng aking malunggay na hinarvest kanina. Gusto ko kasi magluto ng lauoy mga ka-chips. Lauoy sa Bisaya. Ayan, kasi matagal ko na talagang hindi nakakakain ng lauoy na gulay mga ka-chips. Kaya naisipan kong bumili ng panghalo dito sa aking malunggay para makapagluto ako ngayong gabi. Ito yung aking nabili mga ka-chips. Ayan. Bumili ako ng kalabasa. Ang ganda ng kalabasa na napili ko mga ka-chips. Ayan. Tapos, meron pa akong nabiling talong. Ayan mga ka-chips. Isang, tapos merong gabi. Ayan. Isa-isang piraso lang mga ka-chips. Tama na. Ayan, merong okra. Itong okra mga ka-chips ay paboritong-paborito ko talaga yung okra. Ewan ko ba. Meron tayong sitaw. Ayan. Isang tali na sitaw mga ka-chips. Tapos meron tayong alugbati mga ka-chips. Ayan. Yung alugbati na kulay green lang, hindi yung violet. Kasi wala na akong nakita, naubos na yata. Meron naman, pero hindi siya maganda. At meron akong tanglad mga ka-chips. Tingnan mo itong tanglad na nabili ko mga ka-chips. Sampung piso daw ito. Samantalang yung tanim ko dati, ang lago-lago. Kaso kinakain pala ng pusa yung tanglad, kaya yun namatay. Kaya no choice ako, kundi bumili na lang. Ayan, sampung piso daw ito mga ka-chips, yung tanglad na ito. Grabe. Wala tayong magagawa. Kailangan natin, kailangan natin bumili. Ayan, meron tayong siling haba. Tapos, ayan na yung ating malunggay mga ka-chips, yung galing sa garden. Ayan. Fresh na fresh ang ating malunggay mga ka-chips. Ayan, ang ganda. Sarap. Ayan, hanggang dito na lang mga ka-chips. Thank you for watching.